Good morning, everybody! For today's vlog nga pala ay magluluto tayo ng suso. Sa Bicol ang tawag sa amin dyan is tabagwang. Ihahalo ko nga pala yan sa laing, guys. Talagang match yung dalawa na yan. Galing nga pala daw to sa isang kakilala ng kapatid ko from Bicol. So shout out po. Thank you po. And fresh from Bicol talaga siya, guys. And madami-dami din pala to. Kaya tinanggalan ko na nga pala ng puwet yan para lahat naman makakain kami dito. Yung puwet niya kailangan talaga yan siya, guys, tanggalan kasi nga parang yun yung part na medyo mapait. Kaya sa amin talaga tinatanggal talaga yan, guys. Nakakamiss nga yung mga ganitong klase ng ulam sa probinsya namin. Shout out po. Comment nga kayo kung mga nagkakain kayo ng ganito. So ayun, medyo patapos na nga pala ako dyan, guys, dahil konti na lang yan. Sabi ko naman sa kapatid ko ay siya na muna yung mag-anog-anog niyan. Mag-anog-anog. Basta yung lilinisan na siya, guys. Konti na lang. Parang, oh, grabe naman kasilaw ng camera na to. Para naman tayong nasa langit nito, against the light masyado. Pasensya na ga kayo, guys, ha, kasi Android lang po ang ating gamit, hindi po tayo mayaman. Kaya okay na to. Nakikita naman yung mukha ko. Sabi ko nga dyan sa kapatid ko na linisan niya na after ko matapos na ito kasi mas mapwersa talaga, guys, kung lalaki maglilinis na ito. Madami kasi yung mga itim-itim na dyan. Kaya kailangan talaga malinis na malinis kasi kakainin natin, kailangan malinis din, syempre. So, fast forward na tayo, guys. Ayan, tapos na tayo at ito yung lahat na natanggalan ko ng puwet. And then pinakuluan ko nga lang muna pala yun dyan sa unang gata niya, guys. Mga 10 minutes lang, nilagyan ko na rin ng dalawang piraso ng sibuyas at isang puso ng bawang. Mas madami, mas masarap. Pakuluan nyo lang saglit yan, guys, para sabihin lutong-luto na talaga. Nilagyan ko na din pala yan ng kunting paminta at kunting asin. And fast forward, ilagay ko na yung ating laing, guys. Halo nga pala yan, guys, and may tuyo siya tapos parang may fresh. And ito na yan. Ay, luto na ang ating laing for today na may suso. Sobrang sarap niyan. Ready to eat na, guys. Nilagay ko na nga pala yung sili dyan para medyo maano. May ano din pala yan, guys, may luya para medyo tanggal talaga yung lansa niya. Hindi mo malalasahan yung ano. Lutong-luto na siya. Ready to eat na po ang ating laing. And ayan muna for today's vlog. Kain po tayo. Thank you for watching. Bye-bye.